What's up, mga repa? This is Kuya Nicky again, nagbabalik. And today, hindi tayo uli magluluto kasi naubusan tayo ng LPG. Kaya dinala ko ang aking pamilya dito sa Tapsi ni Vivian, located here sa Project 3 near NCBA na school. So makikita nyo dito yung kanilang mga price lists na very affordable. It's like a hybrid na karinderya na air condition yung kanilang buong place. Tapos ito, kung meron kayong OFW na family or friends or balikbayan, dalhin nyo dito kasi lahat ng kanilang Pinoy cravings ay matatagpuan dito. Meron silang gisadong munggo, ensalada, ito lumpiang sariwa. At ito, meron sila ditong tapa, yung famous silang tapa na nagpasikat sa kanila. Tapos meron din silang ditong desserts. Meron silang halo-halo, ube halaya, meron silang buko pandan. So ayan, masasabi ko sa inyo yung 1,000 pesos nyo, busog na kayo, meron pa kayong sukli, at meron kayong take out para sa aso nyo si Brownie. So paano mga repa, sibat na ako.